Lintik, ako'y natutulog na. Narinig nyo ba yan? Abang ingay yan ah. Lintik, tingnan natin yan ah. Ako'y nagising. Lintik eh, may pasok pa naman ako eh. Kaya, lintik, may bumbero na. Tingnan natin. Abang ingay yan ah. Ayan na, oh, lintik, may sunog sa aming apartment. Tinamaan na nga na. Oh, lintik, ayun nga. Ayun, nasunog ang unang pinto ng apartment. Ah. Kaya pala, kaya kami malayo oh, yung bahay ko ah. Yun na, yung unang apartment kami nasa pinakalas. Oh, ayun nga. Napanik na oh. Aw, malamig. Sunog yung ah. Yung apoy yung nasa kabila, nasa likuran. O ayan, nandito tayo sa likod ng bahay ko na. May sunog sa building namin. Ito yung building, yung unit ko. Doon sa unahan. Puntahan natin tong kabila na. Pinakaharapan. Doon yung may apoy. Ayan, dito tayo. Pumunta sa harapan. So, ako napalabas na naka-t-shirt lang. Banlamig. Hmm. Ayan, may bumbero din. Whew, lintik. Ayun, dun yung nasunog ah. Yung bahay na yan, ah, nag-aapoy kanina. Eh, ang bilis ng responde ng mga bombero dito. May ambulansya, may pulis. Pasok na ako. Ayun ang bahay ko. Di ba? Oh, nasa dulo kami. Ayun yung nasunog yung unang-una. Tigbalamig, pasok na ako sa bahay.